Ngayong umaga, mag-running to 8 a.m.
Gwapa na ko sa trapo.
Pinas time. Si Mother, sinundo ko na dito sa bahay kasi gusto ko na is mag-ano na siya maligo.
<laughs> Way buhok na. Mm.
Then pagdating ko dito, nakahiga pa siya. Diyos ko.
Tulog pa.
Oh, good morning po sa inyo lahat. Kumusta na kayo dyan? Okay lang ba kayo dyan, mga seswang? Kumusta ang araw ninyo dyan? Okay lang ba kayo dyan? O kumusta yung buhay-buhay life natin? Good morning.
Sa buka kahoy.
Oh, ngayong umaga,
Ito sa babo kahoy dagan.
si Mother is nakahiga pa. Tawang-tawa ng tawang-tawa si Mother, di ba? Ngayon po is
<laughs>
July 29. Tama ba? July 29.
July ka
Then, first of school ngayong araw.
Sa November pala July na.
Then, ngayon, si Mother, nakahiga pa rin si Mother.
English din siya.
Pero naka-ready na yung kanyang damit na pangsuot siguro.
November.
Saan Mother pangsuot mo na damit?
Wala pa.
Ay, wala pa pala.
Wala ba doon ko?
Ay, nandyan pala yung nalabhan ko yan. Yan yung nalabhan ko pala na damit ni Mother yan. Oh, yan. Yan yung nalabhan ko. Tulog. No, hindi pa rin na-arrange yung kay Mother higaan. Kasi alam niyo naman buhay ng nanay ko is balik isip bata o lianin, di ba? Oh. Ito yung bahay namin. Maraming sampay dyan sa likod. Is, it's a natural po talaga yan sa amin. Kasi yung mga damitin is wala, ano yan, wala nang, hindi na yan ginagamit mga seswang. Then ngayon is dito muna si Mother. Balikan ko na lang siya mamaya kasi mag ano muna ako, mag-init muna ako ng tubig. Ngayong umaga, good morning ulit sa inyong lahat mga seswang. Oh. Mga damit yan ni Mother, mga damit yan. Tapos tinabunan ko lang yan ng kurtina para hindi maanang mataihan ng ano, tiki or lizard para hindi siya mataian. Ngayong umaga, dito po tayo sa playground namin. Medyo malinis na siya. Oh. Malinis siya sa mga seswang. Pero hindi man talaga lahat malinis kasi ano na, napakakapal kasi ng ano, napakakapal kasi ng damo din yun. Kasi next week malapit na kasi yung birthday ni Mother, August 9, kaya nag step by step kami naglilinis. O yun, kaya nga ito medyo malinis na dito. Tapos may mga makita kayo dyan ng mga maliit na mga sisiyo. Oh, may mga sisiyo dyan na maliit. Kaso lang is na-damage yung mga sisiyo ko nang dahil po sa ulan init. Walang ano, walang halos lumaki kasi nung ano nagpunta ko ng Iloilo, more than 15 pieces na mga sisiw is halos patay, walang natira halos nang dahil po sa ulan init. Alam niyo mga seswang, Na ngayong umaga is masayang masaya tayo ngayon kasi kahit man napakasimpleng buhay pero masaya pa rin kasi bakit is yung ating kamuti, mayroon tayong harvest kahit hindi man kadamihan yung harvest pero masaya pa rin tayo kasi mayroon tayong nakuha, di ba? Pero aywan ko lang nito mga seswang kasi dito sana is lagyan sana ng kamuti. Kaso lang is need ko pa ng ano, magbili ng Roundup. Kaso sa ngayon pa is wala pang budget, di ba? Pero sana sana ngayong ano mga September makaano tayo, maka-budget or August ma-sprayhan yan at malagyan natin ng kamuti tops, di ba? Then ngayon po is mag-ano na po ako, mag-init na po ako ng tubig para sa kay mother pangpaligo. So, ang ating ininit na tubig para sa pagligo ni mother. Hello mga seswang, good morning again. Good morning, good morning and happy Monday po sa inyong lahat. Ngayong umaga po is maghuhugas tayo ng plato, kutsara at tinidor at baso at mangkok. Diba? Kasi nagpainit pa tayo ng tubig ni Mother ngayong umaga kasi hindi pa siya kumulo. <clears throat> At pagkatapos nito, eh, sunduin natin si Mother doon sa kabilang mansion. Ano ba yan? Ay. Shout out sa luncheon again. Hello mga seswang again. Good morning. Ay magbalat po tayo ng kalabasa. Ito po yung uulamin ngayon ni Mother at saka pasayan. Ito pasayan, oh. Akin pa siyang linagyan ng tubig kasi nag-ice-ice kasi yung ano yung Tupperware at nagka-yellow-yellow. Ayan, yellow-yellow pala. Nagka-yellow-yellow yung loob na pala ng ice ng Tupperware kasi nasa freezer kasi yung ating ano shrimp or pasayan. Then magbalat muna tayo nito. Tapos pagbalat mga seswang, magluto naman tayo ng ulam ni Mother kasi si Mother doon pa rin sa kabilang bahay, di ba? Oh. Sabayan lang ako niyo sa pag ano sa pag ano pagbalat, oh. Seswang, yan po yung ating lulutuin ngayong ulam ni Mother, pasayan, kalabasa. Ating pagkaluto ay sinigang lang po yan ang ating pagkaluto para masarap yung kain ni Mother kasi si Mother mahilig sa ano sa sabaw-sabaw ngayon. Kailangan natin siya sabawan. Tapos nandito na yung ating ininit na tubig mga seswang. Ano siya, kumulo na siya. Then kunin na natin si Mother sa kabilang bahay mga seswang. Yes, kunin natin si Mother sa kabilang bahay kasi naabutan na yata tayo ng mga 30 minutes mahigit mga seswang, hindi pa natin nakuha si Mother doon kasi galing na tayo kanina nagpunta sa bahay sa kabilang mansion pala namin.
Ngayong umaga, shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga friends in White House, shout out po. Diba, oh? Ang ganda ng araw ngayon sa aming probinsya. Ang init, ang aga-aga, ang init na, di ba? Tapos, yung mga, may mga ano dyan, may mga ibon dyan, oh, yung langgam pari, may mga ibon dyan, parang naghanap ng pagkain. Then punta natin si Mother sa itaas. Mother! Mamita! Me! Baba na, maligo ka na kasi naka-ready na doon yung ano mo, yung tubig mo na maligamgam. Dali na. Halika na, Mamita. Kasi dito na tayo, sunod natin si Mother, mga sis mo. Yan, mga ano yan, mga trapo, mga basahan, tapos yan, mga plastic. Alam niyo naman bahay namin dito kasi may mga ano kasi may posporo dyan, may mga posporo, yun. Tapos may mga ano, yung mga abubot, abubot. <clears throat> Marami mga ano, mga nakalagay. Ngayon is nakababa na si Mother, nandiyan na si Mamita, mga seswang, oh. Halika na, Mamita. Good morning, Mami. Diyos ko, yung nakita yung didi. Diyos ko, ano ba yan? Ayun, dito na si Mother. Nauna na sa akin, oh.
Gwapo, limpyo dyan.
Yes, Mamita. Oh, dito na si Mother.
Ay, kamuti lang kanunod na.
Marami daw laman ng kamote, sabi ni Mother, oh. Okay.
Kuhay Pagkakabot.
Naglambing. Ano, Mamita?
Ay, kanu tiga kuha.
Walang nagkukuha sa ano, sa puno.
Eh, kapo na lungag sila.
Isna kasi kahapon ni Mother.
Kamuti.
Kamuti. Di ba? Diretso ka na, Mother, sa ano, sa CR. Doon ka na, diretso ka na sa CR, Mamita.
Sige.
Ang ano, yung ano, Doon na ka, diretso na ka doon sa ano, diretso na sa CR.
Yung kulungan sa manok. Kuha na ninyo?
Oo. <clears throat> Diretso ka na, Mamita, sa CR kasi maligo ka na.
Naman, mas gigid na.
Para maligo ka na. Pasok na doon sa CR. Mauna na si Mother doon sa CR, mga seswang. Oh. Papunta na si Mother sa CR para maligo. Bang naman si Mother ng kanyang almusal. Pasayan with kalabasa, sinigang na kalabasa with pasayan, mga seswang. At may kanin, oh. Sarap ng kain ni Mother ngayong umaga. Yan. Sarap ng kain ni Mother, oh. Ito ang pusa natin, mga seswang, oh. Pusa ko. Yung isa niyan, ewan ko na saan yung isa. Hindi pa kumain.
Di na piso.
Yung mga aso hindi pa kumain.
Ato bayad.
Kumain na rin yung mga aso ko, mga seswang. Pinangkain ko na sila kasi pinagsabay ko ng pusa. Oh. Yan.
Ay, alang ala.